Los Angeles Lakers handang ibigay ang tatlong first-round pick para kay Jerami Grant at Robert Williams III. Pero bago yan, ang rookie ng Los Angeles Lakers na si Dalton Knecht ay muling nagkakaroon ng kumpiyansa matapos ang magkahalong pag-usbong at pagbaba ng kanyang laro sa simula ng season. Kilala bilang solid finisher sa basket at matinik na shooter, si Knecht ay itinuturing na isa sa mga draft steals ng nakaraang NBA draft. Pinatunayan niya ito nang magtala siya ng career-high performance sa preseason game kontra Phoenix Suns, kung saan gumawa siya ng 35 points, kabilang ang 20 na sunod-sunod na puntos at 8 3-point shots na nagdala ng panalo para sa Lakers. Sa unang 10 games ngayong season, nag-average si Knecht ng 6.1 points at 1.8 rebounds kada laro. Subalit nang ma-promote bilang starter, mas nakita ang kanyang potensyal. Nag-average siya ng 19.6 points, 4.6 rebounds at 1 assist sa kanyang unang limang laro bilang starter. Dito rin niya naitala ang kanyang career-high 37 points kontra sa Utah Jazz na ikinatuwa ng maraming Lakers fans. Gayunpaman, bumaba ang kanyang mga numero pagpasok ng December kaya ibinalik siya ni Coach JJ Redick bilang bench player. Ngunit noong isang araw sa laban ng Lakers kontra Golden State Warriors, muling nagpakita ng gilas si Knecht. Nagtala siya ng 13 points, 7 rebounds, 2 assists at 1 block shot at siya rin ang may pinakamataas na plus-minus rating sa koponan na may plus 13. Malaking tulong din ang kanyang 7 rebounds na pangalawa sa pinakamataas sa team, lalo na't wala si Anthony Davis sa laban. Unti-unti na ngang bumabalik ang kumpiyansa at laro ni Knecht at umaasa ang Lakers na magpapatuloy ang kanyang magandang laro sa mga darating na laban. Samantala, mismong si Shams Charania ng ESPN ang nagbalita na handa na si Rob Pelinka, ang general manager ng Los Angeles Lakers, na i-trade ang natitirang tatlong future first-round picks ng kupunan. Ang layunin nito ay makakuha ng isang bagong superstar o mga key player na makakatulong sa Lakers na makamit ang isa pang kampyonato. At alam naman nating lahat na si LeBron ay nasa 39 years old na at papasok na sa kanyang ika-40 na kaarawan, kaya't nauubos na ang kanyang oras sa paglalaro sa liga. Sa kasalukuyan, ang lineup ng Lakers ay maituturing na normal team lamang dahil sa pagiging inconsistent ng kanilang mga manlalaro. Sa ganitong sitwasyon, ang trade na lang ang tanging solusyon upang mapalakas ang kanilang roster. Ilan sa mga target ng Lakers ay sina Collin Sexton ng Utah Jazz, Zach LaVine at Nikola Vucevic ng Chicago Bulls, at Cam Johnson ng Brooklyn Nets. Ang tatlong future first-round picks ng Lakers ay maaaring maging mahalagang asset para sa mga trade na ito sa darating na mga araw at linggo. Ayon din sa ulat, ang mga pangunahing target ng Lakers bago ang trade deadline ay sina Robert Williams III at Jerami Grant ng Portland Trail Blazers. Ang dalawang manlalarong ito ang sinasabing kulang ng Lakers upang maging mas malakas. Si Robert Williams ay isang big man na maaring makatulong kay Anthony Davis sa loob ng paint, habang si Jerami Grant naman ay kilala bilang isang magaling na defender na maasahan din sa opensa. Sa kasalukuyang season, si Grant ay nag-average ng 15 points, 3.4 rebounds at 2.3 assists kada laro. Si Williams naman ay may average na 7.5 points, 5.3 rebounds at shooting percentage na 73.8% mula sa field. Kung magiging matagumpay si Pelinka sa pagkuha ng dalawang ito, malaki ang posibilidad na maging isang legit championship contender ang Los Angeles Lakers ngayong season. Sa pagsasama ng karanasan ni LeBron, husay ni Davis at kontribusyon ng bagong mga manlalaro, maaaring maibalik ng Lakers ang kanilang porma at magtagumpay sa laban para sa kampyonato.